Hi everyone! Welcome back sa aking channel. Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano magpadala ng GCash sa ibang GCash account. Napakadali at convenient nito, kaya simulan na natin. Una, buksan ang iyong GCash app sa iyong smartphone. Siguraduhin naka-login ka sa iyong account. Mula sa home screen, itap ang Send Money. Dito, makikita mo ang ilang opsyon. Para sa tutorial na ito, gagamitin natin ang Express Send. Itap ang Express Send. Sa susunod na screen, ilagay ang mobile number ng GCash account na gusto mong padalhan ng pera. Siguraduhin tama ang numero. Susunod, ilagay ang halagang gusto mong ipadala. Maaari ka ring magdagdag ng mensahe kung gusto mo. Kapag tama na ang lahat, itap ang Next. I-review ang lahat ng detalye sa susunod na screen. Kung tama ang lahat, itap ang Send. Makikita mo ang confirmation screen na matagumpay ang iyong transaksyon. Makakatanggap din ng notification ang recipient na nakatanggap sila ng pera. At ayon na, matagumpay kang nakapagpadala ng pera gamit ang GCash. Napakadali, di ba? Kung nakatulong ang video na ito, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa aking channel para sa higit pang mga tutorial. Salamat sa panunood, at kita-kits sa susunod na video.